Hello mga kasari, good morning and welcome back ulit dito sa aming store, dito sa aming uh, F B page at saka sa YouTube channel. Okay, may mga may tanong lang ako sa inyo mga kasari, no? As a kasari for several years, ano ba talaga mas maganda? Medyo mataas na presyo tapos mabagal ang ikot ng item or mababang presyo pero mas mabilis ang ikot ng item? Pag sinabi kasi natin mababang yung presyo at mabilis yung ikot ng item, maliit lang yung patong natin sa isang item. Pero pagka uh, malaki yung presyo at matagal yung ikot, malaki nga yung patong natin sa item pero matagal naman. Sa tingin niyo mga kasari, ano yung applicable sa store nyo or um, sabihin natin na nag-workout sa inyong mga tindahan, okay? So, tinanong ko ito kasi para ma-stir yung inyong curiosity kung at isipin nyo kung ano ba talaga ang applicable dito sa store ko. Okay? So, I hope guys na masagot nyo sa baba. Then, tingnan natin kung uh, applicable ba yung mga ganong strategy sa inyong tindahan pagdating sa pagpepresyo. I hope you learn something para matuto tayo sa mga comment ng ating ibang mga kasari.